Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's content, dahil nag-decide ako na mag-share ng aking mga experience at ito yung mga naisip kong content para mas lalong makatulong sa aking mga YouTube subscribers at sa aking mga YouTube viewers. Since ito po talaga yung goal ko this twenty twenty-five, kailangan nating magsipag sa pagbablog para kahit papano eh mas lalong umangat ang ating YouTube channel. Today's content, ang ituturo ko sa inyo guys is that kung paano mo i-encourage ang iba para tularan ka bilang isang vlogger. Para sa akin, bilang isang content creator, i-encourage ko ang aking mga viewers, lalo-lalo na ang aking mga subscribers sa paggawa ng mabuti. Isa po tayong ehemplo dito sa mundo ng pag-YouTube o sa mundo ng pagbablog na tayo ay gumawa ng something nakakaiba, which is pwedeng kapulutan ng aral or learnings ng mga ibang tao. Lalo-lalo na doon sa mga kabataan na nagpupunta sa YouTube. Hindi lang tayo nag-entertain, bibigay din po tayo ng mahalagang mensahe guys, which is related to our topic. At of course, ang paggawa ng content ay mahalaga talaga. So, kailangan meron ka talagang originality sa paggawa ng content para naman kahit papano ang ibang tao ay pumunta sa iyong YouTube channel. Upang hindi masayang ang pagpunta sa iyong YouTube channel, ang isi-share ko sa inyo guys is that yung content na may learning and entertaining. Bilang isang vlogger, ito yung mga bagay na dapat niyong tandaan kung paano ka maging huwaran ng iba or kung paano ka tularan ng iba. Maging isang mabuting halimbawa ka para sa mga ibang tao, lalong-lalo na sa mga kabataan ngayon guys. Dapat tulungan nyo sila na bigyan ng self-confidence. Tulungan nyo sila para magkaroon ng lakas ng loob, para humarap sa mga bagay na pwede silang lumabas sa kanilang comfort zone, katulad ng pagbablog. Isa po itong way para tulungan sila upang magkaroon sila ng self-confidence. Bilang isang vlogger, bilang isang YouTube content creator, isa po yung halimbawa yung ginagawa kong ito sa paggawa ng content, lalo-lalo na sa mga kabataan. Isang malaking bagay po ito para sa kanila. At of course guys, at dapat maging consistent tayo. Magiging consistent tayo in a way sa paggawa ng mabuti. Of course, consistent. Katulad ng ginagawa ko guys na dapat palagi tayo nag-a-upload ng mga content para naman kahit papano, yung mga subscribers at mga YouTube viewers natin, eh hindi sila magsawang magpunta sa ating YouTube channel dahil every now and then, iba-iba ang content natin at meron silang learning and entertaining when it comes to the content. At meron silang natututunan. Hindi lang tayo nagdadaldal dito para wala naman silang matututunan sa ating YouTube channel. Yun po guys ha, yun ang lagi niyong tandaan. Kailangan gumawa kayo ng consistent content. At of course, palagi kang updated. Yun po yung another term ng maging consistent po ha. Ipaliwanag ang benepisyo. Ayan, so ito yung ipaliwanag ang benepisyo sa pagbablog. Sa pagbablog po talaga, hindi lang nakakatulong ka sa iba in a way na dito sa ginagawa ko na paggawa ng content. And of course, natutulungan ko rin po yung sarili ko.
Tulad ng nasabi ko doon sa vlog kung paano nakakatulong sa akin ang pag-vlog ay malaking bagay po talaga. Hindi lang po sa earnings, nakakatulong po siya sa akin physically and emotionally. Uh, ito po yung kumbaga hingahan ko or dito po, dito ko po nire-release ang aking mga stress. Ito po yung pinaka-stress reliever ko po ang paggawa ng mga content. So sa pamamagitan po dito sa aking pagbablog, eh lumuluwag po yung aking pakiramdam at nababawasan ang aking mga uh, iniisip at inaalala. Ipakita ang saya sa paggawa ng mabuti. Ayan, so ito yung uh, tulad ng sinabi ko, bilang isang content creator, dapat maging huwaran tayo sa iba. Kahit meron tayong mga dinadalang problema sa araw-araw, normal lang naman po yun bilang isang tao. So kailangan talaga na gumawa tayo ng content which is nakikita ng mga YouTube viewers natin at subscribers na tayo ay masaya pa rin at kaaya-aya tayong tingnan sa harap ng YouTube or sa harap ng camera. Hindi masasayang ang kanilang pag masasabi nating papanood sa'yo or pagpunta sa iyong YouTube channel dahil meron silang napupulot na aral at learnings dito sa ating YouTube channel. Yun po yung pinaka-benepisyo dito sa paggawa ng ating vlog. At of course, ito, isang way din po ito sa paggawa ng mabuti at magiging huwaran tayo ng iba. Maging inspirasyon tayo sa ibang tao. Ayan, so katulad ng sinabi ko nung isang vlog na dapat gumawa tayo ng mabuti, di lang naman sa way na gusto natin. Maraming paraan kung bakit pwede tayong gumawa ng mabuti para sa kapwa, guys. Dapat maging inspirasyon tayo sa lahat ng oras, sa lahat ng tao, sa lahat ng pupunta dito sa YouTube. Dapat maging inspirasyon po tayo sa lahat ng oras. Hindi lang po tayo gagawa ng content para isipin natin ay kumita at o sumikat or whatever man yung mga gusto nyo. Basta sa akin, goal ko po talaga is maging inspirasyon sa iba at gumawa ng mabuti. Para naman kahit papano eh, hindi masasayang itong aking YouTube channel. Kaya ako nagsisipag na mag-vlog para maging inspirasyon ako sa iba na gumawa din ng mga bagay na tulad ng ginagawa ko ngayon. So guys, ito yung pinaka-importante. Purihin at suportahan ang iba. Paano mo ba purihin at suportahan ang iba? Sa akin kasi, mapaliit man o mapamalaki ang achievement ng ibang tao is like mga achievements na nakikita mo sa iba, so kailangan mo sila purihin or bigyang pugay, kumbaga, dahil nakikita mo na meron silang improvement at meron silang na-achieve. So yun po yun ha. Depende kung paano mo sila purihin guys. Basta purihin mo sila sa maliit or malaki na bagay. Isang factor po sa paggawa ng mabuti bilang isang vlogger. Eh kahit naman hindi sa pagbablog guys, kahit dito sa bahay namin, sa work, yun po yung ginagawa ko. May kasabihan po di ba na sa maliit na bagay ay may kurot sa puso, yun. May kurot sa puso ng isang tao kahit maliit na bagay, na-appreciate niya yun, lalo-lalo na kung naalala mo siya sa paggawa ng mabuti. Bilang isang vlogger, bilang isang content creator, dapat Maging magandang halimbawa din tayo sa komunidad. Ayan, so gumawa tayo ng mabuti para sa komunidad. Komunidad refers to community. Paano ka ba naging magandang halimbawa or paano ka ba nakakatulong sa community nyo, sa society nyo, or sa komunidad, yun. Ang ginagawa ko po guys is that, syempre, ini-encourage ko yung iba na mag-vlog. Sinasabi ko sa kanila na itry nyo rin para kahit papaano eh, maging stress reliever din po sa kanila. Ayan, ini-encourage ko sila na gumawa din ng mabuti and hindi lang sa pagbablog po. At ako po ay isang healthcare worker, of course, sa komunidad namin ay ako po ang tinatawag kapag merong nangangailangan ng tulong. Bilang isang health worker, yun po yung duties and responsibilities natin na hindi tayo pwedeng tumanggi, lalo na sa mga nangangailangan ng tulong. Yun po yung isang halimbawa na magandang ginagawa ko dito sa aking komunidad or dito sa aming lugar. Ayan, so guys, sana meron kayong natutunan sa aking content for today. Ito na naman po si Shynasha ang nagsasabi na kung kaya ko, I'm sure kaya mo rin. Don't forget to subscribe and hit the notification bell guys para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you guys! God bless everyone!